Ang pagbili ng sasakyan ay isang malaking desisyon. Nakakatuwa pero medyo nakakatakot din, di ba? Gusto mo ay tama ang mapili mo. Ang sasakyan mo kasi ay hindi lang basta sasakyan. Kasama mo siya sa bawat biyahe. Road trip man yan o pang araw-araw na pag-commute, kasama mo ang sasakyan mo. Napakaraming options. Bibili ka ba ng bagong sasakyan o segunda mano? Pareho silang may mga benepisyo at disbentahe. At aminin natin, madaling maguluhan. Ang maganda naman, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nahaharap sa parehong problema. Nung bumili ako ng unang kotse ko, gumugol ako ng maraming oras sa pagsasaliksik. Kinausap ko ang mga kaibigan at pamilya at nagbasa ako ng napakaraming reviews. Mahirap magdesisyon, pero sulit naman. Sa huli, marami akong natutunan. At ngayon, nandito ako para ibahagi ang kaalamang iyon sa inyo. Kaya tara, sumabak na tayo sa mundo ng mga sasakyan. Titimbangin natin ang mga benepisyo at disbentahe, titingnan ang mga gastos at alamin kung aling option ang masulit. Una, pag-usapan natin ang gastos. Mahal ang mga bagong sasakyan. Mayroon silang mga pinakabagong features at teknolohiya. Pero mayroon din silang kamahalan na presyo. Sa kabilang banda, mas abot kaya ang mga segunda manong sasakyan. Makakakuha ka ng magandang deal kung alam mo kung saan maghahanap. Ang depresasyon ay isa pang factor. Mabilis bumaba ang halaga ng mga bagong sasakyan. Sa oras na ilabas mo ang isang bagong sasakyan sa dealer, nagsisimula na itong mag-depreciate. Sa katunayan, ang isang bagong sasakyan ay maaring mawala ng hanggang dalawampu porsyento ng halaga nito sa unang taon. Ang mga segunda manong sasakyan ay dumaan na sa yugtong ito. Hindi na ganoon kabilis bumaba ang halaga nila. Ang pagpapanatili ay isang mahalagang konsiderasyon. Ang mga bagong sasakyan ay karaniwang may warranty. Nangangahulugan ito na mas kaunti ang pag-aalala tungkol sa mga pag-aayos para sa mga unang ilang taon. Gayunpaman, ang mga segunda manong sasakyan ay maaring mangailangan ng higit na atensyon. Maaring kailanganin nila ng mas madalas na pagpapanatili at pag-aayos. Ngunit, kung pipiliin mo ng matalino, makakahanap ka ng isang maaasahang segunda manong sasakyan na hindi magpapahirap sa iyo. Sa huli, bumababa ito sa kung ano ang mas pinahahalagahan mo, mga makabagong features o affordability. Ngayon, lumipat tayo sa ilang practical na payo para sa mga potensyal na mamimili. Una, magsaliksik ka. Bumibili ka man ng bago o segunda mano, ang kaalaman ng iyong pinakamatalik na kaibigan. Mag-check mga reviews at ratings. Alamin ang market value ng sasakyan na gusto mo. Makakatulong ito sa iyong gumawa ng matalinong desisyon. Pangalawa, palaging siyasatin ang sasakyan. Para sa mga bagong sasakyan, diretso lang ito.
Ngunit para sa mga segunda manong sasakyan, napakahalaga nito. Suriin kung may mga senyales ng pagkasira. Tumingin sa ilalim ng hood at subukan ang sasakyan. Kung maaari, ipa-inspeksyon ito sa isang mapagkakatiwalaang mekaniko. Pangatlo, isaalang-alang ang kabuuang gastos ng pagmamay-ari. Kasama rito ang insurance, maintenance at gastos sa gasolina. Minsan, ang isang mas murang sasakyan sa simula ay maaring mas magastos sa katagalan. Siguraduhin isaalang-alang ang lahat ng gastos na ito kapag gumagawa ng iyong desisyon. Panghuli, makipagnegosasyon. Huwag matakot na tumawad. Nasa dealership ka man o bumibili mula sa isang pribadong nagbebenta, karaniwan ay may puwang para sa negosasyon. Ang kaunting pagsisikap ay makapagtipid sa iyo ng maraming pera. Kaya, alin ang mas sulit? Sa aking palagay, ang isang segunda manong sasakyan ay nag-aalok ng pinakamahusay na halaga para sa pera. Oo naman, may mga perks ang mga bagong sasakyan. Ngunit, ang mabilis na depresasyon at mataas na gastos ay maaring maging deal breaker. Ang isang maayos na segunda manong sasakyan ay maaring maging maasahan at mas abot kaya. Gayunpaman, ang desisyon ay nakasalalay sa iyong mga pangangailangan at budget. Kung mayroon kang pondo at gusto mo ang mga pinakabagong features, pumili ng bagong sasakyan. Ngunit, kung naghahanap ka ng practical at cost-effective na option, ang segunda manong sasakyan ang dapat mong piliin. Sundan kami sa social media para sa higit pang mga tip at review ng kotse. Happy car hunting!